Hi, mga kapobre, it's me, the Organic Fish. So karon, mga kapobre, mauli na ko sa akong puyaan sa balay na akong natawhan. <laughs> Balay na ko sa pagkatiinti ba, adto na sa ko uli dito balik, mga kapobre, ha niya. Dito na sa ta magkita-kita ninyo tanan. Dito na sad ko mag live live sa akong payag nga daghag buslot nga nindot kay background. <laughs> So mga kapobre, din ilang kukuto ba kay ang bus naabot na niya. Kinahanglan, shh! Akin ako biyaan ako sa bus ba. Kinahanglan sakay na ako sa bus, mga kapobre. Init kay, mga kapobre, diri. Gisitsitan pa nako ang bus. Usakay na ko eh, kay init kay, mga kapobre, di ko kagwanta. Kuyawan ko biyaan niya ko ba? Nya taxi na punta. Nya. Dala-dala tang ko sa kong <laughs> kay kinabuhi sa pobre, no. Ingon ani jud ba? Ang kinabuhi. Kuan jud ka, ang kamot jud ka. Arita sa unahan kay para dali ra ko maka laog kay nabi ko bitbit na sako. Minilit ako to, mga kapobre. Bye-bye nyo tanan. Love you all. Bye. Yan. Pag ayaw mo kalimot ha, ang 521 o 632, irambol yung 632. Kay basin mo kuan diya ba kay nigawas ra ba, double ra ba 661. Bye-bye nyo tanan. Love you all. Bye.